Nagkalat na mga gamit asin wasak na inutang parte kan kotse an nahiling sa gilid tinampo sa Nabuntugan, Banga Caves, Ragay, Camarines Sur, matapos na aradohon kan pulang kotse an sarong tindahan sa nasabing lugar. Base sa imbestigasyon kan otoridad, haling Manila asin pauuli na kuta sa Bohol ang behikulo kan mangyari ang insidente. Sigon kay Police Corporal Jordan Alforte, imbestigador kan Ragay Municipal Police Station, base sa pakikipag-olay ninda sa driver, igwa suboot na naligi siyang gapo, hasta sa nawarang kontrol ang kotse, rason para magdire-diretso ini sa sarong tindahan na yaon sa gilid tinampo.
Bali, ma'am, hindi naman po, ma'am. Straight naman po yung daan. Siguro ay hindi niya lang po napansin yung ano, yung nandun sa kalsada na bato. Then nung nadaanan niya po, medyo siguro nabigla siya or nawala na ng kontrol yung ano niya. Bali, ma'am, sa initial na imbestigasyon, ma'am, pwedeng mabilis din yung pagpapatakbo niya, ma'am, kasi sabi nga natin, kung sakaling mabagal naman yun, siguro maiiwas niya pa doon.
Maswerteng daing nalugadan sa mga lunad kan kotse. Alagad nalugadan ang aki kan tagsadiri kan tindahan na tolos man na dinara sa hospital.
Bali, ma'am, lagi, ma'am, naming pinapaalala sa mga driver po natin na kapag hindi nila kabisado yung ruta or yung daan, magbigay sila ng extra caution po sa pagmamaneho kasi yung mga biglaang incident ay biglaang mga pwedeng mangyari, gaya nga ng nangyari dito, maiwasan natin. Tsaka medyo yung, siyempre po, yung kalsada natin is hindi naman ganun ka perpekto. May mga kalsada tayo na sabihin na natin na lubak-lubak. At least po, kung mas maingat tayo, maiwasan po natin yung mga ganun.
Sa ngunyan, nagpapadagos pa an pag-ooron kan magibong na partido. Asin in kasong dai magkasundo an mga ini, pwedeng magsangat nin kaso an pamilya kan nabanggang harong nin kasong reckless imprudence resulting to physical injury and damage to property. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Paninda.